Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon nga, akala ng mga Wilka ay kasama si Will ngayon sa guesting sa It's Showtime. Pero si Bianca lang ang guest co-host ngayon sa It's Showtime. So masayang masaya mga DustBia fans. Nakuha ang lungkot nila kasi baka masaktan na naman daw sila pag magkasama itong si Bianca at si Will. Dream come true nga ni Bianca na maging co-host. Really, really dream come true ni Bianca na mag-co-host sa It's Showtime. Opportunity na to daw ni Bianca ngayon. At maganda naman na solo-solo sila, di ba? Makikita talaga natin kung sino talaga ang gusto ng taong bayan. Si Dustin naman, pag si Bianca ay may guesting lalo na sa It's Showtime, hindi talaga nagparamdam si Dustin kahit sa mga social media ay talaga binibigay niya talaga yung stage kay Bianca, hindi nakikipag-agaw atensyon. Tahimik ngayon si Dustin at di natin alam kung ano man ang ginagawa ngayon ni Dustin. Si Will naman ay masayang-masaya mga fans kasi habang naka-live ang It's Showtime, naka-live din itong si Will kay sa Bigo Live. Nanood daw ng It's Showtime. At ano nga ba itong sinabi nila na parang nakikipag-trend din si Will kasi nga trending na trending yan si Bianca at nakikipag-agaw attention niya ba? Nag-tweet ba nga si Will tungkol sa It's Showtime at sumagot naman ang It's Showtime. Sabi ng mga insider ng Wilka ay hanggang July na lang daw ang paglayag ng DustBia kasi sila na daw ang ilalayag ngayong August. So tingnan na lang natin yan, nasa management yan. Kasi nga, hindi na siguro yan magkakateleserye itong si Will at si Bianca. Siguro movie or kung ano lang, collab lang ng GMA kasi hindi sila iisang network. So, guesting-guesting lang siguro sa It's Showtime kasi alam naman natin yung It's Showtime is nasa GMA din mapapanood. Collaboration lang. Pero siguro kung full love team siguro, hindi naman siguro. Pero tingnan lang natin kasi talagang 100% sure daw ang Wilka na buwan nila yung August. Pero sabi naman ng mga DustBia na naka-move on na, na okay lang, trabaho lang yan. Eh, si Dustin at si Bianca ay real na real. At ito pang nakakatawa, si Bianca sumampol ng kanta sa It's Showtime. Sabi nga ng mga co-host ng host ng Showtime, Little Ann Curtis. Alam naman natin na tinatawag din talagang si Bianca na parang si Ann Curtis, lalo na daw sa pagkanta. Parang Ann Curtis din daw si Bianca pag kumanta, walang urungan. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!